At habang nagro-road trip nga tayo guys dito sa Gapan City, ay nadaanan natin ang isang kalye na mistula parang nasa lugar tayo ng Ilocos Sur o yung tinatawag nating Vigan City sa may Crisologo. Kasi nga po, kung titignan nyo ang daan na ito, ang kalsada ay yari sa mga bato-bato na parang mga bricks doon sa kalye Crisologo. At ang mga gusali o establishmento sa kabilaang gilid nito ay parang mga gusali at establishmento rin doon sa Vigan City. So itong lugar nga ito guys na dito sa Gapan City ay tinatawag ngang Little Vigan o yung Lumang Gapan City. Halika kayo guys, samahan nyo ako sa aking pamamasyal sa lugar na to at silipin natin ang lugar na ito. Saglit lang po tayo dito guys dahil nagmamadali tayo at meron pa tayong pupuntahan, pero ipapakita ko na sa inyo ang lugar na ito. Let's go guys!
Hello guys, medyo madilim tayo ngayon. Ayan guys, so side trip tayo dito sa Little Vigan. Huwag po kayo mamamalikmata, wala po tayo sa Vigan. This is just a Little Vigan, dito po to sa Japan. Ah, Japan. <laughs> Gapan, Nueva Ecija. So, libot ko lang. Maliit lang naman to, halos pa letter T lang na street. Ang tawag nila rito ay Lumang Gapan. So, part na to ng Gapan City, pero yung lugar parang lumang-luma siya panahon ng Kastila. So, dinadayo rin to ng mga turista para magpa-picture guys. So, dito tayo mismo sa base ng T. So, isang kanto to, diretso, another here, then another here. So, pa letter T yan. So, nasa gitna tayo guys. So, yun, marami rin doon na parang mga building na parang panahon o makikita mo sa Vigan. Pagkakaiba lang, parang bricks to pero bato-bato. So guys, diretso tayo dito. Dito tayo dumaan. Kasi dito yung parang kabilaan, halos yung mga building lumang-luma. Ayan. So sa tingin ko maganda rito sa gabi. Mas maganda kasi yung ilaw ba. Mas maganda yung ilaw niya. Andiyan na pala sir.
Punta na raw sila.
Ah, sige. Ayan. So, kasya ka ba dito sir? Kakasya ka ba? Ayan. Hindi lang, ikot lang ako. Okay, so ayan guys. Pakita ko na lang yung mga picture. Abangan nyo lang yung mga picture sa post ko. Oh, hanggang dun yan guys. Pero dito na yung sakyan natin kaya ito start tayo dito. Ayan. Alright, napakaganda ng lugar.
Ayan guys, so pasensya na kung hanggang dito lang muna yung video natin. Alam kong nabitin kayo. Huwag po kayong maglala at pipilitin natin makabalik sa lugar na to. At hapon o paggabi tayo pupunta dahil mas maganda raw dito pagka nakailaw yung mga poste rito. Mas mararamdaman natin tayo ay nasa Vigan, Ilocos Sur nga. So guys, thank you for watching. Salamat po. Abangan nyo ang susunod natin mga road trip at yung ating mga adventure. Thank you so much for watching guys. Don't forget to like, follow, and subscribe to our YouTube channel. Bye-bye. Thank you. Ingat. God bless everyone. I love you all.
Bye-bye!